Guys! Happy lunchtime! Kain po tayo. Gutom na gutom ako guys kasi wala akong almusal nung nag-start ako ang gumawa ng mga gawaing bahay. So ayan, hindi na ako nakapagluto. Bumili na lang ulit tayo ng lutong ulam. Nanghingi ako ng sabaw. Hindi na masyadong mainit. So ito yung ating ulam. Dinuguan. Maskara daw to ng baboy. Gusto kong magkamay guys kasi ang dami kong gutom ngayon. So magkakamay tayo guys. May mga tira-tira pa ako ditong ulam, fish. Kain tayo guys. Let's eat. Dinuguan. Dami kong gutom guys. Ito yung maliliit na sili dito sa amin. Sa Bicol ang tawag nito, rimo-rimo. Talagang maanghang to guys. Dinala to sa akin ni Kuya. Yung gumawa ng lababo ko kasi alam niya nga mahilig ako sa sili. So, dinala niya to. Sarap to. Dapat sana dito ay nakakutsara. Kaya lang, masarap kumain pag nakamay. Ito yung bahaw. Kakainin ko kasi sayang. Sarap. Tatatan fish. Nagutom at napagod ako. Sunod-sunod yung aking ginawa. Minsan lang akong bumili ng dinuguan sa mga luto-luto na kasi bihira ka makakita ng nagluluto ng dinuguan na masarap.
Madalas, pag gusto kong kumain ng dinuguan, papaluto ako sa nanay ko. Ha? Gusto ko yung purong-puro ang gata, tsaka puro yung dugo niya. Tsaka ang masarap na dinuguan yung pampaasim is kalamansi, hindi suka. Nanghihinayang ko dito sa mga tirang isda, oh. Dito kasi sa bahay, pag magluto ka ng isda, ako lang naman yung kumakain. Itong isdang to, pinadala sa akin ng nanay ko nung isang araw pa. Hanggang ngayon, meron pa. Masarap tong isdang to kasi mahal to eh. 350 yata ang kilo nito. So, ubusin natin para wag tayo magtira ng or magsayang ng pagkain. Hindi pa ako tapos maglaba, guys. Katapos pa ako maglinis. Tapos na ako magpaikot ng labahin. Pagkakain ko, pagkahugas ko na naman ng pinggan, babalnawan ko na siya. Kagutom ako kasi sa dami kong ginawa. Sunod-sunod. Yan. Ang order nito dito sa amin ay 30 pesos. Pwede na kung hindi mo kayang magluto. Pero ako lang naman ulit kumain kasi ayaw nito ng bunso ko. Binilhan ko siya ng pork chop. Luto na din. Nalipasan na ako guys ng gutom. Sa dami ng ginawa ko sunod-sunod. Nagkape lang ako kaninang umaga.
Pag nakakamay kasi masarap kumain. Lalo pag gutom ka. Maasim. Sabaw ng sinigang. Ang dinuguan, tipid na ulam, guys. Kasi sabaw pa lang, ulam na. Yung tatay ko, masarap magluto ng dinuguan. Yung kasi sa lugar namin, pag nagdidinuguan, purong dugo talaga, tsaka purong gata. At saka kalamansi yung pampaasim, hindi suka. Ano guys, busog na ako. Maraming salamat. Gawa ulit tayo ng gawaing bahay. Dahil mamaya magtatrabaho na naman. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Salamat guys sa pag-watch. Bye-bye.